Yan guys, ito ang update sa ating halamanan. Naku, puro gala ang mangyan. So ito na guys, ang update sa ating mga halaman. Ang ating kamatis po ay namumunga na at may hinog. At dahil po sa init ng panahon, hindi po siya masyadong malalaki o kung ganito lang ba talaga kalalaki yung bunga niya talaga. May mas maliit pa dito guys, tapos pulang-pula ang kulay niya kasi hindi ko pinipitas. Pag pala hindi siya guys pinipitas sa puno, nagiging kulay pula yung kulay niya ng kamatis. So, konti lang ang bunga niya guys sa isang puno kasi nga hindi naman natin siya masyadong inabunuhan. Tapos hindi rin naman ganun kaganda yung ating lupa. Tingnan nyo naman guys ang lupa natin. Wala man lang mga compost-compost ganun. Oh, basta itinanim lang. Pero at least ang mahalaga, ilang beses na tayo dito nakapitas. Ayan. Tapos yung ating mga pechay guys, ay naku, hindi talaga kaya ang init ng panahon. Ayan guys, so ang pangit to. Pero nakuhaan ko naman siya. Hindi ko na nga lang binidyohan <laughs> kasi baka man mamanawa na kayo sa pamimitas ko ng pechay. Tapos nakapamigay din tayo. So ganyan na ang itsura nila ngayon guys. Tapos kung tataniman ko sila ng bago, kailangan talaga i-seedling. Kasi pag yung nagtry kasi ako guys magsabog, tingnan nyo. Ay wait lang. <laughs> Masyado ako na-excite sa pagmamarites. Pitasin muna natin tong mga ano, kamatis natin dito. Ayan. Ay, ang dami. Sikip na sa aking kamay. Wait lang guys. Dito muna natin sila ilagay guys. Oh, cute. Ay! May itim pala sa ilalim. So, ganyan ang nangyayari guys sa kamatis ko. Ang ginagawa ko, ginagamit ko pa rin. Tinatanggal ko na lang yung may sira. Ah, guys, yung ating iba pang hinog na kamatis. Ayan. So, parang ito na lang yung natitira. Ayan. Ganyan lang siya guys. Oh, hindi katulad nung binidyohan ko dati kay Arjun. Ang daming bunga. Kasi yun guys, ang nilagay daw niya dun lupa ay yung lupa ng dumi ng baboy na natuyo na, na-compost na. So, ang ganda. Ang ganda ng lupa niya. Tapos ito guys, ang tagal na hindi pa rin nagbubunga oh. Medyo bumulaklak siya dito siguro dahil sa init, hindi siya nagdidiretso, hindi nagpo-pollinate. Ayan oh. Yan yung ano, yan yung hindi pa nagbubunga. At hindi lang siya guys nag-iisa. Ito din oh, hindi nagbunga. Ito ba? Ito naman sa awa ng <laughs> Diyos nagbunga. Ayan. Pero okay lang yan guys kasi yung iba naman nagbunga. Ayan. Tapos may mga bagong tanim na tayo. So may mapipitasan na tayo ulit. Guys, meron na ako napitas na una. Mga mapupula, mga ganito oh. Mapupula siya. So ginamit ko and may natira pa. O diba? Ang galing. Libre na sa kamatis. Ito naman guys yung ating sili. Napitasan ko na rin siya guys ng bunga. Parang hindi ko rin na-post yung picture nito nung nagbunga ito. Marami itong bunga eh. Hindi ko siya guys na pruning kasi yung iba talaga yung mga professional magtanim.
Eh, ano nila, pinupruning muna nila yan, tapos saka sila lalago. Yung sa akin, hindi ko na pruning. Pero okay lang yan, pang sarili lang naman. Hindi naman kailangan pagkarami-rami ng bunga. So, kahit isang puno nga lang guys ang itanim ninyo ay malaking bagay. Tapos yan guys ay tumataas pa, mas mataas pa sa akin. Mga hanggang six feet wari. Oh, ito guys, oh, hindi ko na nga siya na pruning kasi ang daming bunga. Kahit ganito guys yung bunga, kinukuha na namin pa isa-isa. Sabi ko, huwag kunin agad kasi lahat. Kasi hindi na magagamitin, tas masisira lang. Bali, bata pa itong gantong sili guys. Pero maanghang siya, pang ano siya, dynamite. Itong isa naman medyo kuripot sa bunga, pero nakuhaan ko na rin yan kahit papaano. At yung mga mustasa natin dito guys, <laughs> dilit, buyoy. Parang isang beses ko lang siya nakuhaan ng mga mustasa, tas wala na, wala nang kasunod. Ay, aray ko, may langgam pala yun, kaya nagkakulundutan ang dahon. Aray ko, aray ko. So, yan na nga guys, ang nangyari sa ating mga pet, ano, pechay, mustasa, pangit guys. Kailangan talagang isidling mo siya bago itanim dito. Tapos, kailangan four times a day talaga ang dilig para hindi siya magganyan. Ang problema naman ng kalaban ko, ins- insekto. Kahit iapat na dilig ko siya kada isang araw, yung mga insekto, yung grasshopper. So, ito na nga guys, yung minamarites ko kako na itrinay ko na direct planting na yun. Dito ko na siya pipupunla. Tapos, hindi ko na siya aalisin. Dagdagan ko na lang siya ng uh, lupa. Ang problema, oh, nanggaganyan nga siya guys. So, hindi pa rin effective yung ganun technique. Tapos, ayan, oh, sira ng langgam, ng kung ano-anong insekto. Ay. Pero kung isisidling mo siya, siguro mas maganda talaga. Isidling bag mo siya. Ayan, oh, may lumaki naman. Kaso, dahil nga sa insekto pumapangit siya. Hindi katulad ng mga nakikita ko sa mga kaibigan ko na nagtanim. Ang gaganda. Eh, tinan nyo naman guys, oh, nagiging ganyan ang itsura niya. Pag inisprayan ko siya, isang linggo, kung inisprayan, eh, medyo okay yung dahon niya. Eh, ayoko namang isprayan ng isprayan guys. Gusto ko nga ay yung hindi nga lagi ini-sprayan. So, nagiging ganyan ang dahon niya. Pero nakuhaan ko siya. Nakuhaan ko itong mga isa dalawang beses nga lang. Ito naman, sana yung panghuli kong pakchoy. Sabi ko, ay buti pa may natirang pakchoy. Kaso wala. Minumukbang na rin ng mga uod. Wala na rin ako makukuha dito guys. Tingnan nyo. Oh. Puro uod na. So, pag magtatanim kayo nito pala, pagkatulad dito sa akin na maraming insekto kasi dito, kailangan regular ang pag i-insecticide. Eh, ayoko sana ng insecticide. Kaso, hindi pala talaga siya guys gaganda kung hindi mo talaga siya i-insecticide. Plus, yung lupa pa niya nga guys is hindi maganda. O, tingnan nyo. Walang kabita-vitamina. Tingnan nyo, oh, dapat maganda to kasi yung sa mga kakilala ko, ang gaganda. Eh, tingnan nyo, sira-sira ang dahon. Tapos itong ating tanim na labanos, oh, ngayon lang naglaman, tingnan nyo. Oh. Pwede ba naman yan? Oh, ang liit. Eh, ang tagal na niya. So, ibig sabihin, hindi nga talaga siya maganda yung lupa.
Buti pa yung mga gabi-gabi ko guys. Oh, ang gaganda. Ah, pak! Diyan na lang tayo bawi sa gabi-gabi. Ayan. Kaso hindi siya pwedeng gulayin. <laughs> So, yun lang guys. Minarites ko lang. O, yan ang aking mga D I Y na hindi siya vacuum. Pero yung uh, self-watering siya para hindi ako dilig ng dilig at hindi sila maubusan ng tubig. O yan. Ang ganda guys. Hindi siya ano, hindi siya nagdalanta katulad nito. Oh. Tapos continuous yung mga leaves niya. Lalo na kung aalagaan sa fertilizer. Mas maganda silang ngayon tingnan guys kasi nababantayan ko na. Tapos nalalagyan ko na ng fertilizer. Ang ganda na nito oh. Ito din oh, pak na pak. Mas maganda siya sa personal guys. In. Oo ha. <laughs> Cute. Double leaf yan oh. Mga, may mga kung ano-ano double, double leaf, double leaf na umuuso ngayon. May, may five leaves, six leaves. So yun lang guys. Share ko na lang. Share ko na lang. Share ko lang. Yan. Tapos ang aking mga pinasibol na buto ng libas. Ayan guys, oh. Puno na sila. Diba ang ganda? Mahilig ako guys sa libas kasi isipin nyo, natural na yan. Pangpaasim sa ating mga niluluto. Hindi na natin kailangan bumili ng kung ano-anong mga ang tawag doon, mga instant na nilalagay sa niluluto. So yun lang guys, yan ang aking mga babies. Konti na lang sila guys kasi nga na sunog sa araw. Ang dami na nategi boom boom. Yung mga aglonemas wala na. Hindi naman ako makabili ng bago kasi aalis ako, hindi ko maaalagaan. Mamamatay na naman. Este, madededods.